Sa isang tahimik na baryo sa bayan ng San Fernando sa Pampanga, may isang dalagang nagngangalang Sonia. Siya ay 20 taong gulang, maganda, mahinhin, at kilalang masipag sa kanilang lugar. Sa kabila ng kanyang murang edad, si Sonia ay matiyaga at marunong sa buhay. Siya ang tumutulong sa kanyang ina na si Aling Corina sa pag-aalaga ng kanilang munting tindahan ng kalamay. Pero bago tayo magpatuloy, nais ko sanang humiling ng inyong suporta sa pamamagitan ng pag-like at pag-subscribe sa aking YouTube channel. Kung nais ninyo ng iba pang mga video tulad nito, malugod kong tinatanggap ang inyong suporta. Tuwing umaga, bago sumikat ang araw, maaga nang gumigising si Sonia upang maghanda ng kanilang mga ititinda. Kasama ang kaniyang ina, sila ay nagluluto ng malagkit na kalamay gamit ang mga sangkap na kinuha pa mula sa kanilang sariling bakuran, gaya ng niyog na ginagadgad, malagkit na bigas at asukal na pula. Ginagawang espesyal ang kalamay nila dahil puno ito ng malasakit at pagmamahal sa pagluluto. "Anak, siguruhin mong malambot at tamang-tama ang tamis ng kalamay," paalala ng kanyang ina habang hinahalo ni Sonia ang mainit na sangkap sa malaking kawali. "Dito tayo kinikilala ng mga tao," dagdag pa nito. Isang araw matapos nilang lutuin ang kalamay, agad nagbihis si Sonia ng simpleng duster at tinakluban ang kaniyang ulo ng belo para protektahan mula sa init ng araw. Bitbit ang kanyang malaking bilao na puno ng makukulay na kalamay, nagsimula na siyang maglakad patungo sa palengke. Habang naglalakad siya sa makipot na mga daan ng baryo, binabati siya ng mga kapitbahay. "Sonia, napakabango naman ng tinda mo ngayon," bati ni Aling Rosa na nagwawalis sa labas ng bahay nila. "Oo nga, Sonia, siguradong ubos agad ang paninda mo," sabi pa ni Mang Pedro na nagpapakain ng kanyang mga alagang manok. Laging magaan ang loob ni Sonia kapag siya'y bumabati ng may ngiti. "Salamat po, Aling Rosa, Mang Pedro. Subukan niyo po mamaya. Tiyak magugustuhan niyo ulit," tugon niya habang patuloy na naglalakad. Sa palengke, pinalibutan agad si Sonia ng mga suki niyang matagal nang bumibili ng kaniyang kalamay. "Sonia, pabili nga ng tatlong hiwa!" sigaw ni Aling Norma habang nagtutulak ng kariton. "Ako rin, Sonia! Lima naman dito!" hirit pa ng isa pang suki. Sa kabila ng pagod, tuwang-tuwa si Sonia habang abala sa pagtitinda. Alam niyang bawat kalamay na kanyang nabebenta ay dagdag kita para sa kanilang mag-ina. Ngunit, habang abala siya sa pag-abot ng sukli at kalamay, napansin niyang may isang binatang palihim na nakatanaw sa kanya mula sa di kalayuan. Sa pagpapatuloy ng araw ni Sonia sa palengke, abala siya sa pagtitinda ng kanyang matamis na kalamay. Hindi niya napapansin na may isang pares ng mga matang matagal nang nagmamasid sa kanya mula sa di kalayuan, ang mga mata ni Tonyo.
Si Tonyo ay isang 27 taong gulang na lalaki na kilalang masipag at maasahan sa kanilang baryo. Siya ang nag-iisang anak ni Mang Nestor na 47 years old, ang panday sa kanilang lugar, at siya na ngayon ang nagmamana ng kanilang munting pagawaan. Kung titingnan, isa siyang matipuno at maitim ang balat dahil sa araw-araw na trabaho sa ilalim ng araw. Ngunit sa kabila ng kaniyang tikas, may lihim siyang itinatago, ang matagal na niyang pagnanasa kay Sonia. Simula pa nung una niyang makita si Sonia na nagtitinda ng kalamay, hindi na siya tinigilan ng kanyang damdamin. Sariwa pa sa alaala niya ang unang pagkakataong nakita niya ang dalaga, suot ang kanyang simpleng duster, pawisan ngunit magiliw pa ring ngumiti sa mga bumibili. Mula noon, hinangaan na ni Tonyo hindi lamang ang kagandahan ni Sonia, kundi pati ang kasipagan at kabaitan nito. Ngunit sa kabila ng kanyang nararamdaman, si Tonyo ay likas na mahiyain. Hindi niya magawang lumapit o kausapin si Sonia, kaya't hanggang tingin na lamang siya mula sa malayo. Kanina pa siya naroroon sa gilid ng palengke, nagkukunwaring abala sa pagbibilad ng mga gamit, ngunit ang totoo'y abala siya sa pagmasid kay Sonia. Habang si Sonia ay nag-abot ng sukli sa isa sa kanyang mga suki, napansin niyang may tumatawag sa kanya. "Sonia, pabili nga ako ng kalamay." Sigaw ni Tonyo na naglakas loob ng lumapit kay Sonia. Kinikilig man sa kaba, pinilit niyang magpakaseryoso. "Aba, Tonyo, matagal-tagal na kitang hindi nakikita dito ah," sabi ni Sonia habang inaabot ang kalamay. "Tatlong piraso ba ang bibilhin mo?" "Oo, Sonia, tatlo. Este, dagdagan mo na lang ng lima," sagot ni Tonyo na medyo nauutal pa. "Pasalubong ko sana kay Tatay." Ngunit sa totoo lang, nais lamang niyang makausap pa si Sonia ng mas matagal. Habang abala si Sonia sa pagbalot ng mga kalamay, hindi mapigilan ni Tonyo ang sarili. Tumingin siya ng tuwid sa mga mata ng dalaga. Nagtama ang kanilang mga tingin, at parang huminto ang oras para kay Tonyo. Ang mga mata ni Sonia ay kasing liwanag ng umaga, at ang kanyang ngiti ay tila nagpapawala ng lahat ng pagod ni Tonyo sa trabaho. "Salamat, Sonia," wika ni Tonyo matapos niyang tanggapin ang kalamay. Sana, sana lagi kang nandito sa palengke." Ngumiti lamang si Sonia at nagsabing, "Bakit naman hindi, Tonyo? Palagi naman akong nandito para magtinda." Habang paalis si Tonyo, hindi niya maiwasang mapangiti. Sa wakas, kahit papaano ay nakausap niya ang babaeng matagal na niyang iniibig. Ngunit, Sa kanyang pagtalikod, tila nag-iisip si Sonia. Napansin niya ang kakaibang tingin ni Tonyo at naisip kung bakit tila laging napapalapit ito tuwing siya'y naroroon. Sa kanilang muling pagtatagpo, masusukat ang tapang ni Tonyo na ipahayag ang nararamdaman niya para kay Sonia. Ngunit may nagbabadya ring pagsubok na darating, isang pagsubok na susukat sa kanilang mga damdamin. Matapos ang ilang araw ng pagtitinda sa palengke, dumaan si Sonia sa kalsadang malapit sa bahay ni Tonyo habang siya'y pauwi mula sa palengke. Ang araw ay papalubog na at ang langit ay nahahaluan na ng kahel na liwanag. Napansin niyang may nakatayo sa tapat ng bahay, si Mang Nestor, ang ama ni Tonyo. "Sonia, mabutit napadaan ka," masiglang bati ni Mang Nestor habang kumakaway. "Bibili sana ako ng kalamay para sa hapunan. Baka meron ka pang natira." Nag-alangan si Sonia, ngunit dahil kilala niya ang pamilya ni Tonyo, minabuti niyang tumigil saglit. "Opo, Mang Nestor, mayroon pa pong natira," sagot niya habang inilalabas ang natitirang kalamay mula sa kaniyang bilao. "Bakit hindi ka pumasok muna sa loob?" alok ni Mang Nestor. "Mas maginhawa roon at mainit pa ang tubig na pinakulo ko. Pwede ka munang magpahinga." Nagdalawang isip si Sonia, ngunit dahil sa kabaitan ni Mang Nestor sa kanila noon pa man, napapayag siya. Nang makapasok sa loob ng bahay, iniabot niya ang kalamay kay Mang Nestor, ngunit naramdaman niya ang kamay ni Mang Nestor na hinawakan ang kanyang braso. Habang nag-uusap sila, biglang umupo si Mang Nestor at niyakap niya ito mula sa likuran. Kinabahan bigla si Sonia. Pero buti na lang dumating bigla si Tonyo, na kararating lang mula sa trabaho. "Tatay, anong ginagawa niyo?" tanong ni Tonyo, na nagtataka kung bakit naroon si Sonia sa kanilang bahay. Kita sa mukha niya ang gulat at pag-alala. "Oh, Tonyo, saktong dumating ka," sagot ni Mang Nestor. "Bumili lang ako ng kalamay kay Sonia para may pangmeryenda tayo." Napansin ni Tonyo ang bahagyang kaba sa mukha ni Sonia. Agad niyang naisip na baka hindi ito komportable sa loob ng kanilang bahay nang walang ibang tao roon. "Salamat, Tatay." Pero siguro dapat nang umuwi si Sonia. Malayo pa ang uuwian niya at baka abutan siya ng dilim. Sabay abot ni Tonyo ng kaunting bayad para sa kalamay. Nakangiting sumang-ayon si Sonia. "Salamat, Tonyo. Kailangan ko na rin pong umuwi." Habang naglalakad palabas, dama ni Sonia ang magaan na pakiramdam dahil naroon si Tonyo upang tiyakin ang kaniyang kaligtasan. Sa kanilang pag-uusap habang naglalakad palabas ng bakuran, naiparating ni Tonyo ang kanyang pag-aalala. "Sonia, "Pasensya na kung napag-abala ka ni Tatay. Alam kong pagod ka na sa pagtitinda buong araw." Ngumiti si Sonia at sinabing, "Walang anuman, Tonyo. Ngunit salamat din sa pag-alala." Sa sandaling iyon, naunawaan ni Sonia na sa kabila ng lahat, tunay na mabuting tao si Tonyo. Habang naglalakad pauwi si Sonia, may naramdaman siyang kakaibang kagalakan. Bagamat mahirap ang buhay at puno ng pagsubok, alam niyang may mga taong handang protektahan siya, gaya ni Tonyo. Pero ang hindi alam ni Tonyo, na nagustuhan ni Sonia ang yakap ni Mang Nestor sa kanya. Matapos ang mahabang araw ng pagtitinda sa palengke at ang di inaasahang pangyayari sa bahay ni Tonyo, umuwi si Sonia ng pagod, ngunit may halo ring hindi maipaliwanag na damdamin. Nang siya'y makarating sa kanilang bahay, tinulungan niya ang kanyang ina sa mga huling gawain sa kusina. Pagkatapos ay umakyat na siya sa kanyang silid upang magpahinga. Ngunit nang sumapit na ang gabi, habang siya'y nakahiga sa kanyang banig, hindi niya magawang makatulog. Pabalik-balik sa kanyang isipan ang nangyari kanina sa bahay ni Tonyo, ang kakaibang pagyakap ni Mang Nestor sa kanya. Sa una, inakala niyang ito'y isang pagkakamali lamang, isang yakap na walang malisya, marahil dala ng pagkasabik ni Mang Nestor na may bumisita sa kanila. Ngunit habang paulit-ulit niyang iniisip ang eksena, naramdaman niyang hindi iyon basta-bastang yakap. Ang mga kamay ni Mang Nestor ay nanatili ng mas matagal kaysa sa nararapat at dama ni Sonia ang kakaibang init mula rito. Subalit ang mas nakalilito para kay Sonia ay ang kanyang sariling damdamin. Hindi niya maipaliwanag kung bakit, sa halip na magalit o mandiri, may kung anong bahagi ng kanyang puso ang tila nagugustuhan ng atensyong iyon. May lihim na pagnanasa siyang hindi niya lubos maintindihan. Isang damdamin na nagiging sanhi ng pagkalito niya. "Bakit ako ganito?" Bulong ni Sonia sa sarili habang nakatingin sa kisame ng kanyang maliit na silid. Napapikit siya ng mariin, sinusubukang iwasan ang mga imaheng bumabalik sa kanyang isipan. Naaalala niya ang lakas at tihkas ni Mang Nestor, ang kanyang mga matang tila laging nagmamasid ng may kahulugan. Hindi niya maintindihan kung bakit tila may kakaibang atraksyon siyang nararamdaman para sa isang lalaking halos kasing edad na ng kanyang ama. Ngunit agad ding inalis ni Sonia ang mga pag-iisip na iyon. "Hindi tama," wika niya sa sarili. May respeto siya kay Tonyo at sa pamilyang iyon. Kaya't sa kabila ng lahat ng kaguluhang nararamdaman, pinilit niyang kalimutan ang nangyari. Hinigpitan niya ang hawak sa kaniyang kumot.
Sinusubukang pigilan ang damdaming bumabalot sa kanyang puso. Habang dumaraan ang mga oras, pilit na pinapakalma ni Sonia ang kanyang sarili. Isang bagay ang malinaw sa kanya. Kailangan niyang mag-ingat at magdistansya kung sakaling muling magtangkang lumapit si Mang Nestor. Ayaw niyang madamay sa anumang bagay na maaaring magbigay lungkot o gulo sa kanilang buhay. Sa kabila ng lahat, hindi niya maiwasang mag-alala. Paano kung ang mga damdaming ito ay lumala pa? At paano kung muli siyang maipit sa isang sitwasyong hindi niya kayang kontrolin? Matapos ang mga gabi ng pag-aalala at pagkalito, nagpasya si Sonia na harapin ang mga damdamin at takot na bumabagabag sa kanya. Nais niyang maliwanagan ang kanyang isipan tungkol sa kakaibang naramdaman niya sa nakaraang insidente kay Mang Nestor. Kaya, nagdesisyon siyang bumalik sa bahay ni Tonyo upang makausap si Mang Nestor ng masinsinan. Habang papalapit siya sa bahay, napansin niyang tila tahimik ito. Hindi siya makapaniwala sa sarili niyang katapangan, ngunit alam niyang kailangan niyang linawin ang kanyang nararamdaman. Kumatok siya at tinawag si Mang Nestor. Nang buksan ni Mang Nestor ang pinto, nagulat ito sa muling pagdating ni Sonia. "Sonia, anong ginagawa mo rito?" Tanong niya, bakas sa mukha ang gulat. "Nais ko po kayong makausap, Mang Nestor. Kailangan ko pong linawin ang mga bagay-bagay," sagot ni Sonia na halos hindi makatingin ng diretso sa matanda. Pumasok sila sa loob ng bahay at naupo sa kahoy na upuan. Walang imikan sa umpisa, ngunit nagsalita na rin si Sonia matapos ang ilang sandali. "Mang Nestor, alam ko pong may mga nangyari na hindi dapat, ngunit gusto ko pong malaman kung bakit ninyo iyon nagawa," tanong niya. Puno ng tapang ngunit may halong pagkalito. Natahimik si Mang Nestor. Pinahid niya ang pawis sa kanyang noo bago nagsalita. "Sonia, patawarin mo ako. Hindi ko dapat ginawa iyon. Hindi ko alam kung anong pumasok sa isip ko. Alam kong mali, pero mahal kita," sagot ni Mang Nestor. At biglang hinalikan ni Mang Nestor si Sonia at hindi na nakawala pa, bumigay na rin si Sonia. Gayunpaman, habang sila ay nagtatalik, walang kamalay-malay si Tonyo na kararating lang mula sa kanyang trabaho. Narinig niya ang boses ni Sonia na umuungol mula sa loob ng kanilang bahay. Kaya't nagmadali siyang pumasok upang makita kung ano ang nangyayari. Ngunit sa kanyang pagpasok, nakita niya si Sonia at ang kanyang ama na aktong nakapatong si Sonia. "Anong nangyayari rito?" tanong ni Tonyo, puno ng pag-aalala at sakit. Agad na tumayo si Sonia, nagulat sa biglang pagdating ni Tonyo. "Tonyo!"
"Gusto ko sanang linawin ang lahat ng ito bago ka pa man magkaroon ng maling akala," sabi ni Sonia habang tila naiiyak. Sa halip na galit, ang namutawi kay Tonyo ay sakit at kalungkutan. "Sonia, bakit hindi mo sinabi sa akin? Bakit mo hinayaang masira ang tiwala ko?" Tanong niya, habol ang paghinga habang puno ng emosyon ang kanyang boses. Niyakap ni Sonia si Tonyo at sinabing, "Tonyo, wala akong masamang intensyon. Ang lahat ng ito ay isang malaking pagkakamali." Sa puntong iyon, napagtanto ni Tonyo na mas mahalaga kay Sonia ang sarili niyang pagnanasa. Ngunit alam din niyang kailangang maghilom ang sugat na dulot ng mga naganap. Huminga siya ng malalim at pinilit pakalmahin ang sarili. Alam niyang walang mabuting maidudulot ang galit o pagsuko. Matapos ang hindi inaasahang pangyayari sa pagitan ni Mang Nestor at Sonia, ang lahat ay bumaliktad sa buhay ng pamilya. Sa kabila ng kanilang mga pagtatangkang ayusin ang gulo, isang madilim na ulap ang bumalot sa kanilang tahanan at negosyo. Isang gabing tahimik, walang kamalay-malay sina Sonia at Mang Nestor na si Tonyo, na labis na nasaktan sa mga natuklasan, ay tahimik na dumaranas ng matinding depresyon. Hindi kinaya ni Tonyo ang bigat ng damdamin, ang pagtataksil na nakita niya, at ang kawalan ng pag-asa. Sa kabila ng kanyang pagmamahal kay Sonia, hindi na niya makita ang dahilan upang magpatuloy pa. Isang umaga, natagpuan na lamang si Tonyo sa kanyang kwarto. Wala nang buhay. Nag-iwan siya ng isang liham na puno ng pighati. "Sonia, Tatay, patawad, hindi ko kayang tanggapin ang sakit na nararamdaman ko. Mahal na mahal ko kayo, ngunit hindi ko na kayang harapin ang bukas. Sana'y matagpuan ninyo ang kapayapaan na hindi ko natagpuan." Ang balita ng pagpanaw ni Tonyo ay kumalat sa kanilang barangay na nagdulot ng malaking dagok sa buong pamilya. Si Sonia ay labis na nalugmok sa pagkakasala at pagsisisi. Si Mang Nestor naman ay halos hindi na makakain at makatulog, puno ng panghihinayang sa mga desisyon niyang naging sanhi ng pagkasira ng buhay ng kanyang anak. Matapos ang trahedyang ito, unti-unting bumagsak ang negosyo ng pamilya sa pagtitinda ng kalamay. Ang mga dating suki at parokyano ay umiwas, dala ng chismis at pag-aalinlangan. Ang pangalan ng kanilang kalamay, na dating kilala bilang isa sa pinakamasarap sa bayan, ay unti-unting nalimutan. Walang sino man ang nais bumili mula sa pamilyang may mantsa ng kahihiyan. Si Sonia, na dati kilala bilang masipag at masiglang tindera, ay hindi na makayang bumalik sa palengke. Patuloy siyang nabubuhay sa pagsisisi, Iniisip ang mga pagkakataong sana'y nagawa niyang tumanggi at umiwas sa tukso. Si Mang Nestor naman ay tuluyan ng tumigil sa kanyang mga gawain, nawalan ng ganang ipagpatuloy pa ang buhay. Ang kwento ni Sonia, Tonyo at Mang Nestor ay nagsilbing isang babala sa kanilang komunidad. Ito ay nagpaalala sa lahat na ang tunay na kaligayahan ay matatagpuan lamang sa tamang landas at ang anumang paglihis dito ay magdudulot ng kapahamakan. Sa huli, walang ibang makapagliligtas sa atin kundi ang ating sariling pagpapakumbaba, pagsisisi, at pagbabagong buhay. Nawa'y magsilbing aral ang kwentong ito sa bawat isa, na ang bawat hakbang na ating gagawin ay may kaakibat na responsibilidad at epekto sa mga taong nagmamahal sa atin. Hanggang sa muli, salamat sa pakikinig.